Ayan.
Be, bilisan mo!
Magpapa-gift wrap ako ngayon, guys. Ito yung exchange gift namin.
Wow, social.
Yan.
Exchange gift nila.
Yahay. So, yung worth ng aking exchange gift is one hundred. So, paba, pataas.
Wow, ang swerte naman ng makakakuha, ate.
Oo. Ayaw mo mag-ano sa YouTube?
YouTube po. Hello po!
Oh, ganyan mo lang, oh. Ayan, oh. Hello.
Hello po.
Hello, hello, hello. Ah? <laughs> Sa YouTube to. Ayan. Ah, gusto ko sana ano, kasi sabi nila pang bahay. So, pang kitchen. So, ito na nga yung binili ko. Sale pala ngayon yung mga ano, ano.
Ah, ito, ito pala, oh. Pero marami man to. Ah, ganun ba? Ayan, marami palang wrapper dito, oh. Kaya hindi ako nakapili. Ito, oh, magkano to, oh?
Ano ba gumawa ng ano para mag-wrap?
Ano to, oh? Ano to? Pwede ko ilagay yan sa taas?
Sticker yan sa window. Yeah.
Hindi pwede sa gift doon. Ilagay ito? Ano iba? Ay, oh, maganda to, oh. Oh, gusto ko to. Meron kayong dito, ano, oh. Ayan. Ito na lang, oh. Magkano yan?
Ayan, my sister.
Oo, magkano?
Seven. Ay.
Diyos ko po, bibili ko pa ito, seven. Sige na lang, yan na lang.
So, ayun guys. Yun na ang bibilhin ko. Ilalagay namin doon.
Mabuti daw sa T V. <laughs> Ganun pa rin, walang pagbabago.
Pero maganda rin, di ba? Meron doon yung ano ba, yung parang parang rubber.
Mm.
This one is very dangerous because
Dangerous. Nasaan na yung gunting ko?
Mm, bakit yan?
Hindi ate, kasi hindi ko mahila. At least marami ka naman mapabibigyan.
Oo. Magbibigay rin ako sa ano ko.
Ay, pusang gala.
Bili ako nito guys. Oh, gusto ko stick. Na guys, yung aking na-wrap. Ayan. So, ito binili ko lang nine fifty. And then, ito naman seven fifty. Yung, yung ano, ano yan? Ah, message tag ba yan? Sabi nila. So, ayan. Wala pang bulaklak.
So, nandito na guys yung aking gift. Oo. Ayan. Ito kasi binili ko lang guys. Ano to eh. Para sa glass. Sa glass siya. Pero okay lang naman. Na ano ko na.